Hello, magandang hapon po sa inyo lahat. Ito po ay madalas ko pong sabihin sa mga umuuwi na bakasyon. Lagi pong sinasabi sa inyo na please po, konting pigil lang po pag kayo ay nag love making, pero please naman po, iwasan po nyo mabuntis kayo. Lalo na bakasyon lang kayo at babalik kayo sa bansang pinagtrabahuhan mo. Ngayon, problema po yan. Katulad po ito ngayon, ito na naman ngayon, may humingi naman ng tulong naman. June pa siya ng bakasyon. So, 5 months na yung bata sa tiyan niya. Hindi niya sinabi yung employer niya. Ngayon, dahil nga meron sa utang, kaya hindi sabi, pero ngayon, malaki tiyan niya. Hirap, hirap, hirap sa trabaho. Paano pong gagawin niya? Di, siyempre, wala pong magagawa kundi sabihin niyo sa employer ninyo ang nangyari sa inyo. Ito po, isa pong paalala sa ating mga kasambahay na pag umuwi po kayo sa Pilipinas, of course, it is your life, right? Pagkasama mo yung asawa, siyempre, you have your moment. Pero konting ingat lang po, mga kabayan. Kung ikay babalik pa sa trabaho mo, iwasan po na mabuntis ka. Kasi malaking problema po yun sa pagbalik niyo sa trabaho, at buntis ka. So of course, magagalit ang employer mo. Pamasahe lang papauwi. At iba-iba ang gastos. Hindi pa rin alam, oh, ang problema, hindi mo sinabi sa employer mo na buntis ka. Katulad ito, humingi sa kanya ng tulong. Malaki ang tiyan niya, nagtatrabaho pa rin siya. Tingnan niyo po yung problema ginawa yung sarili niyo. Ang pagpabuntis ay kaloob ng Panginoon. Pag nagkaroon ng bata, alhamdulillah. Pero please naman, nasa trabaho po kayo. Paano po yung ngayon? Paano namin kayo tulungan? Kundi, kailangan sabihin niyo sa employer, hangga't maaga pa lang. Kung talagang hindi na mapigilan, at kayo po ay nabuntis na, of course, hindi po mapipilit yun. Pero kailangan sabihin niyo agad sa employer agad. Hindi yung paabuti pa ng buwan. So, mag-iisip na ng, siyempre magagalit ang employer sa inyo.
Kaya, Diyos ko, pakiusap sa mga nagbabakasyon.
Tingin niya ako sa DIY.
You can do whatever you like. Lalo na po sa mga personal po moment nyo mag-asawa dahil for personal nyo yan eh. Please lang na ingatan mo nyo ang sarili nyo, mabubuntis kayo at babalik pa kayo sa lugar na pagtatrabahuhan nyo.
Subukan ko po yan.
Tape mo pa.
Okay?
Dapat ito.
Ingat-ingat na po mga ate. Ha? Karapatan niyo mabuntis. Karapat kung yan ay kaloob ng Panginoon, alhamdulillah. Pero, sa katulad nyo, nagbabakasyon lang, na babalik pa sa trabaho nyo, problema po yan malaki. Katulad po ngayon, sigurado, pag nalaman ng employer, magagalit yun. Eh, hindi ko alam kung ano sabihin niya, kung anong gagawin niya. Siyempre, sila po niya nakakaalam yan eh. Yan, lagi po ko nakaka-receive ng ganito problema. Okay? Please lang, tandaan nyo, mag-ingat lagi sa pagbabakasyon. Siguro doon po lamang yung mga mister naman, mga gigil na gigil, o mag-ingat din po kayo. Dahil kawawa po misis siya, kawawa po yung mga misis nyo. Pag dating sa abroad, bakasyon lang, tapos siya ay buntis. Hirap po yung ganun.